Tol, kain na.
Father. Chet. Pasensya ka na. Pero mukhang matatagalan pa tayo dito. Galit na galit sa atin yung mga taga-Pook Paraiso. At sigurado akong lalong nilalason ni Dwayne ng mga utak nila. Lalong-lalo na ngayon na nanalo pa siya.
Di bale, basta sigurado ko makakahanap tayo ng paraan para makabalik doon. May plano ng Diyos para sa atin. Tayo na.
Teka lang, Chong, ha? Bricks! Chong Father, Chet. Si Bricks. Bricks! Chong Father, Chet.
Magandang araw po.
Pasensya na kayo, pero sinama ko siya kasi wala na siyang tutuluyan.
Magandang araw.
Kung okay lang sa kanya.
Ah, oo. Oo. Sige. Tama-tama. Ayan, marami pagkain.
Sakto, pinaghanda kita ng crispy kanin, ha?
Tanghalian.
Sumama si Chong Father, Bricks.
Crispy kanin. Tutong yan eh.
Ah, nagreklamo ka pa. Binibigyan ka na nga. Eh, kung maghugas ka kaya ng kamay dyan o maghugas ka ng mukha mo. Puro ka reklamo, binibigyan ka na nga ng pagkain dito. Huwag mo ako inaano, stress ako ngayon.
Tubig ka muna.
Ito talaga, father, eh, no?
Pampalamig. Salamat, Chong Father.
Dapat dyan, binibless, eh.
Tubig ka muna.
Thank you po.
Dali! Dali! Si Don Pedro.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.